Isa na namang umunoy illegal na POGO hub sa isang resort sa Cebu ang sinalakay ng mga pulis. At live mula sa Moalboal, Cebu, nasa frontline na balitang yan si John Aroa. John, anong nadiskubre sa resort at anong nangyayari dyan ngayon?
Bok, hanggang ngayon ay magdamagang nakabantay sarado ang mga pulis sa resort na ito sa Moalboal, Cebu dahil nasa loob pa ang 38 mga dayuhan na nagpakilala mga Chinese. Ayon sa mga pulis, posibleng mga trabahador sila ng illegal na POGO. Sa unang hang simpleng pasyalan lang ang Happy Bear Resort na ito sa barangay Saavedra sa Moalboal, Cebu. Pero sa ginawang fire safety inspection kanina o kahapon ng BFP at PNP, tumambad sa kanila ang aabot sa 38 dayuhan na nagpakilala mga Chinese. Ayon sa Police Regional Office ng Central Visayas, lahat sila ay undocumented. Nasabat din sa 30 o ang 34 na computer set, 4 na laptop at mahigit 200 cellphone. Posibleng ginagamit daw nila ito sa pang-i-scam o pagsasagawa ng mga iligal na gawain. Nakatanggap daw ng tip ang Moalboal Police na may kahina-hinala mga aktibidad sa loob ng resort na posible umanong may kinalaman sa iligal na POGO. September 24 pa raw nang mag-check-in sa naturang resort ang mga Chinese. Posible rin umanong nanggaling sila sa ibang lugar at lumipat lang dito sa Moalboal. Ito na ang pangalawang hinihinalang iligal na POGO hub na ni-raid sa probinsya ng Cebu. Una nang sinalakay ng mga otoridad ang isa pang resort sa Lapu-Lapu City. Bukod sa 38 mga dayuhan, iniimbestigahan din ang may-ari ng resort na isa ring dayuhan at ang asawa nito na isang Pinay. Sa ngayon, wala pa silang pahayag kaugnay sa isinagawang raid.
Well, John, anong balak gawin o saan balak dalhin yung mga undocumented na Chinese?
Bok, wala pang pahayag dyan ang PNP, kaya posibleng bukas hanggang bukas ay mananalagi dito ang mga dayuhan habang nakabantay sarado sa kanila ang mga pulis.
Maraming salamat, John Aroa. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.